Hindi ka ba magsasalita, Lilet? Huwag mong sabihin hindi ka naniniwala sa mga sinasabi ko. Di ba wala ka ring tiwala kay Attorney Renan?
Pero abogado po ako eh. And before I draw any conclusions, kailangan ko munang pag-aralan yung ebidensya. Meron po ba kayong pruweba na makakapagpatunay na may kinalaman nga si Renan sa malagim na sinapit ni Nanay at ni Ino?
Wala pa kaming pinangahawakang pruweba ni Constantino, pero patuloy namin pinag-iimbestigahan si Attorney Renan. Lilet, may isa lang sana akong request sa'yo. Pwedeng kalimutan na muna natin lahat ng differences natin. We were allies before and we were on the same side. Kung magtulungan tayong dalawa para malaman na natin ang katotohanan. Kapag sa huli, after the investigation, at mapatunayan talagang si Ino ang pumatay kay Meredith, tatanggapin ko kahit masakit. Pero kapag napatunayan na tama ang kutob ko, let's work together para mapakulong na natin yung walang yang Attorney Renan na yun.
Nak, hanggang ngayon ba, iniisip mo pa rin yung sinabi ni Ka Lorena sa iyo kanina? Sa tingin mo ba, tama yung hinala niya? O sinasabi niya lang yon para isisi sa iba yung kasalanan ng anak niya?
Ewan ko na po, Tinang. Hindi ko na po alam kung anong iisipin eh. Pero isa lang po yung sigurado ako. Hindi maaaring pagkatiwalaan si Renan.
Anong plano mo? Pagbibigyan mo ba yung request sa'yo ng mga De Leon? Makikipagtulungan ka ba sa kanila para imbestigahan si Attorney Alon?
Eh di nang wala naman pong mawawala kung gagawin ko yun eh. Kung mas marami kaming mag-iimbestiga kay Renan, mas malaki yung tsansa na matanggal na yung maskara niya at maungkat na yung mga sekretong tinatago niya.
Lilet, paano kung madiskubre mo na si Attorney Alon nga ang pumatay sa nanay mo?
Kung siya man po yung totoong killer, mas lalo lang akong magiging determinado na ilayo si Aera sa kanya. At gagawin ko lahat para maipakulong siya, para pagbayarin siya sa lahat ng kasamaan niya.